King nahuli. Asa balde.
Ayun. <laughs> Ayan, oh. Oh, ang sa...
Oh.
Pao na pa, oh.
Uy, ang daming amang anak, apo. Apo. <laughs> Apo.
Sa, sa Tagalog, sa nanguy-koy.
Yeah, what's up mga ka-shortage? Yan, ah, andito po kami sa sa lote ni Sir Arturo Rodriguez. Yan, shout out po kay Sir Arturo at ah <laughs> at ah, yung mga kamote ay ah, yun, tinanggal at papalitan daw ni Cute Lola ng luya.
At hello.
At yun, yung habang kami ay nag ah, tanggal sa mga kasi tawag aning mga gamot o mga mga ito <laughs> galay <laughs> galay ayun, ah, naghanap din, nakakuha din kami ng mga kamote.
Mga ito, mga hawan, na tinapon.
Yun. At saka grabe, grabe ang laki.
Ang laki.
<laughs>
Ang laki! Ang, ay, sa, <laughs> ang laki. <laughs> Ito, oh, ito, oh, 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 na, napao, napao, napao.
Oo. Ito hawan, oh, napa, oy, may may anak pa, oh. Oh. Uy, ang daming amang anak, apo. Apo. <laughs> Apo. Anak, apo, oh, oh, yun.
Oh, apo.
Oh, parang it, pira, sakit sa tiyan. Parang itlog, oh. Ayan, guys, makita nyo yan, guys.
<laughs> Yun.
Yan, baka, andyan, baka meron pa. Yan mo sa ilalim.
Ay, tura.
Oh, na, na.
Na.
Oh, sabi ko sa'yo, eh.
Oh, na.
Oh, oh.
La, la, na, na pa.
Mm. Ang dami. Uy.
Dako kayo, ang laki.
Ah. <laughs> Basig na pa, ibungkal daw sa ilalim. Idulot yun. Hmm. Wala na. At ito guys, ito yung ito yung pinakamalaking nahuli.
<laughs> Ayun.
Asa balde.
<laughs> Ayan, oh. Oh, ang sarap.
Oh.
<laughs>
Yan ang malaki. At yan.
I, at isang galon na Sprite. <laughs>
At ito guys, ito yung nakuha namin. Oh. Ang dami. Ang daming maliliit na, <laughs> na kamote. Siguro isang taon na siguro to na hindi na nakali. Kaso maliliit, maliliit pa yung ano, mga yung unod ba?
Yung laman.
Yung laman. Yun, oh, grabe. Sayang, maliliit.
Ay, ito ang pinakamalaki at mataas.
<laughs>
Malaki at pinapak pinaka.
Ingon. Ingon ani daw kadako kang Jojo kataas. <laughs>
<laughs> Aman daw sok doon.
Dangawa, dangawa, pila ka dangaw.
Dangawan. <laughs> Isa. Hindi sok doon. Murag laos <laughs> sa ba.
Mula pa sa imong baba man na. Na daghan tang nakuha na day oh.
Ah, pinakamalaki.
Di ano na to ni ipo. Mm. Pira sakit sa tiyan. Parang titi. Ayan guys. Oh, marami na oh. No, magtanim si Cute Lola ng ano, luya ito, luya.
Ah, dulaw.
<laughs> Banat Jen.
Ay.
<laughs>
Ay, di, di. Ala, kadako.
Asta man.
Bantog tara dagan kong nakuy-koy kay nang liki man agis ka init ba? Tingliki man. Sayon ra kaayo basta liki may kuy-kuyon.
Ingon bulig.
Ingo abi na kog binulig-bulig. Agliki man dai may kuy-kuyon. Naa na dito ag unod. Bilangkaran kay aron dako jud unsa? Ti. Klaruhan ang imong kamera nagatubang ta diha gabilang. <laughs> Hi Ma'am Jo, kumusta ka na? Panoorin mo kami. <laughs> Oh, ibalhin na. <laughs>
Dari dapit daghan ni.
Hmm?
Nara oh.
Dara oh.
Mm.
Uy, nashoot pa jud diri sa bilahan. <laughs> Lain man kati kay isintro man.
Oh.
Na.
Daghan lagi di ari.
Tukhag kay ning kamo oh, kuan kay dala kuy-kuy magkamote. Dara oh. Dako kaayo oh.
Dari ko da. Na ako.
Sabi.
Sige ni makukuhi dari. Putol.
Daghan kaayo oh, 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 oh. Oh. Oh.
Namon eh.
Oh.
Ngayon guys, pinabunlay.
Oh. Mm, sayang. Ang dami pa namang laman.
Namunlay. Oo.
Oo. Ang laki. <laughs>
Uy, nalapas man.
Unsa po ka?
Nalabay man. <laughs> Layo.
Gilabay man.
Uy, na, tanawa. Lagot.
Ma'am Jo, sana bumalik ka na dito kasi marami kaming kuhang kamote. <laughs>
Nangali. Dahangkali.
Daghang kuha, ma Ma'am Jo, oh. Maglungag na pod ta. <laughs> Dira. Unsa pod siya ante nga ako'y tigkuy-kuy.
Una, hala, tanawa.
Ako'y siya po'y tigtambak.
Di gianam ko na ko.
<laughs> Natara oh.
Pag
Tara oh.
ah, mao niyo eh. Mao ba gipangita na ko ko ano?
Oh.
Oh. Daming laman ng ano ng oh, hala.
Ano oh. Hala.
Hala, hala, halas.
Halas.
Ananaon na dayon mangali.
Mm.
Sa to pa ni tanong na to ron ano ni.
Mm. Kaya kay nagbunlay man ta man ta. Daghan kaayo siya nga eh. Hmm?
Uy, asan to ba sa?
Hmm?
Ah, sayang guys. Sayang yung mga kamote.
Hmm. Buti na lang hindi kinain ng daga.
Wa jud gidaga diri no?
Oh. Wala juy daga. Ngayon, mayroon ng daga, maitim ang buhok. <laughs>
Hmm, di namin namin mga panihapan din.
Na? Oh, yay.
Nasa di ari.
Ay, daghan na tarog kwante. Kanang nanatay long agon panihapon, wala be tay bugas.
Alam niyo guys, may pagka may hapunan kami.
Pangsaing mamaya. Kasi alam nyo, wala kaming bigas.
Mamaya nakakuha na kami ng mga kamote.
Walang bigas. Walang pangbiling bigas. Ayan. Buti na lang may laman tong ano.
Buti na lang may, may laman tong lupa ni ano, oh, Sir Arturo.
Sir Arturo.
May pangsaing na kami mamaya. <laughs> Kabalo man day kong Tagalog, no? <laughs>
Pagdating ni Cute Lola, malaki na yung ano namin.
Oh.
Agi. Agi.
Agi. <laughs> Mayuha kayo. <laughs> Malaki na yung agi. <laughs>
Agi. Agi?
Agi.
Agi?
<laughs>
Sige, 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 sige. Naapa, naapa? <laughs> Ala, iba mag ano si Jinjin ng lupa.
Ah.
<laughs> Ano guys, lupa na lang yung binungkal ni Jinjin, hindi na yung damo.
Bo, sa kadaro.
Hmm. Ganyan kadami. Madagdagan pa to.
Oh, ayan. Oh, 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 oy, mali man.
Oh. Oo, oo.
Oh, oh, oh.
Hmm. Namimigay si namimigay si Jinjin ng ano, si Kalugit ng kamote. Ayan, copyright tayo, ang lakas na ano. <laughs>
Ayo! Nahirapan ako.
Sa tumang kalisod, ihatag. Teka, nakaigit ra ba kay ihatag kamote. Ala, iro. Ako naman videohan ka dyan, basta hindi paakon kag iro dayon. Ito niya ato. Wala man guna oh.
Dire, aron na, madam.
Ay, manumbag, Jen, manumbag ra biya na. <laughs>
Gihalo ko gayo.
Ito na, madam. Na, salamat kay madam.
Yun na ang hatag ang kumkum.
Ah.
Salamat kay ni madam.
Kuha nila na kay gagmay ng uban.
Pinag
Sige, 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 sige. Sige lang, sige. <laughs> Soko ko nagiro. <laughs>
Ay, sa lagi upload ron te. Sunod tuig ra.
Napuy ko edito nun duhaan eh. Ayan. Ayan, tapos nang mag bunlay dalakali. <laughs>
Ha? Ay, unya na lang tungang gabi eh.
Ila na sakyanan ma.
Pwtaan.
Yan, mag ano na sila. Magbalot-balot. Alright, yan. Lakas ng ano music nila doon. Magka-copyright. <laughs> Si Jinjin gitagag silod isulod kay bunlay. Hasta ang aglab <laughs> ano gisuksok sa bag. Bunlay ni mama mo yan ang mabring house ug apil.
Oh, imong bunlay ako nang dalog uli.